Pababa ng pababa, spaghetti pataas.
Hop. Yun! Yun! Arat na!
Pogi nito.
Ganda lalaki, bay.
Isa lang sa isang araw to.
Mga hunters, dito na kami sa ating pagkukunan ng lukan.
Ikaw mo! Ikaw mo! Ikaw mo yan! Ilayo mo! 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 Ilayo mo, Jay! Ilayo mo!
Ano na tayo, mga hunters? Para makarami na.
A few moments later.
Gutom na yung nangunguha ng lukan. Tawag na isa doon, pare. Tara, doon tayo. Ano ba yan, bay?
Tawa ka, tawa. Ah! Makalis! Yun, yun. Laki. Dikit-dikit. Makalis. Pre, tulog. Pre, pre, pailay pa ako.
Oh, nakadikit-dikit lang sila.
Inano mo naman yung puno.
Inawi, inam.
Hindi ba kinaangat ko nga?
Oo.
Mga hunters, dito talaga yung pinakapugad ng mga seashells dito. Tinatawag na lukan. Kay Sir Nant, ito na yun. Kasama na pananghalian dito. Sure bull na to mga hunters. Pwede na ba tayo kumain, <laughs> Melvin Towns? Kain muna tayo?
Di na, may na, kuha na.
Pananghalian na tayo eh.
Hindi pa ito yung sinaing natin.
Di pa na to yun, iniwan? Sunog yun eh! <laughs> Hoy! Ihaw na tayo! Hernat, lulutuan na kita ng ano ha? Ng lukan sisig. Bukas to, Sir Nat. Solve na naman tayo na to. With Ronald Gan Makaraig. Si admin, birthday niya bukas. Wow!
Para sa lalaki, oh. Oh, suabe. Yan, ito bukas mga kanter. Bukas ang luto na to kasi ibabad mo siya ng 24 hours para mailabas niya lahat ng kinain niya bago mo siya lutuin. Isisig ni Kaloy. Pero ngayon, wala kaming baong ulam, kaya ito muna. Siguro lilinisin na lang na maganda. Wala kaming baong ulam. Pero may dala kami suka, kaya katalo na. Di ba ikaw ang cook? <laughs> Ay! Cooking master, Kaloy! Try tayo magkapa dito. Baka dito sa part na to meron eh.
Saan na to?
So ito mga kantera, maliit. Langanin siya. Langanin. Ibalik natin. Baon natin. Yan. Balikan ko na lang yan. <laughs> Susunod na buwan. Dito. Yan. Lutuin daw to ni Kaloy bukas ng sisig. Lukan sisig. Ito pa yung iba. Mas panguha oh. Ayan. Ah. Patay ang ano dyan eh. Pero nilaga lang, no? Ha?
Saglit lang. Usok na. <laughs> Sige, dyan ka lang. Para kang tinapa dyan.
Tignan mo nga ang itsura ko.
Ba't ako?
Oo, pugi ka pa na. <laughs> Joke lang, di ka na biro. <laughs>
One eternity later.
Mga hunters, kain muna tayo. Pananghalian na.
Ho, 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 ho! Woohoo!
Kain na!
Pangimakas! Kamyas!
Tinapon mo dyan. Manganan!
Mga mamangon!
Kasi mula pa lang. Simula pa lang kami, tapos na si Eddie Boy Hunters, oh. Ay, to.
Ganyan talaga pag kumain ng ano, ang sundalo ng laot.
Kain po tayo, kain po.
Mga kabahag, mga kapanalig, mga katribo, kain na.
Shoutout nga pala sa Toda Riders. Pre, pengi pakwan ha.
Para pag ano mo, pag
Mangyan Predators, Riders, kay Ma'am Nida Madriaga at kay Ma'am Sasi Madriaga. Sa ganito kami galakas kong kain, pero pag sa bahay,
hindi na kahit sa bayan kung
wala na.
tingnan mo kayo nakaraan, sabi mo na
Marami yun.
ang ngipin ko. Aw, aw.
Pag sa ganito kami, malakas kami kain. Pero pag sa bahay,
Oo, siyempre naman.
mahina na.
Wala na kami makatikim ng ganito eh.
Kaya naman kinakain doon kasi.
Salak malakas. Salak malakas.
Magbili ka tayo. Ha? Tara, let's! Again, again, again!
A few moments later.
Oh. Woo! Ihi pa. Ay, grabe. <laughs>
Bakit?
Wee! Oh, sabi niya oh. Liit.
Ah! Saglit lang, puno!
Linta-linta yan. Oh, dito na sa tabi ko ay.
Oh, sige, papakita mo to. Laglag.
Ito yung mga uri ng mga creatures dito sa laot.
Tikme, tikme. Tikme, bago mo pagpula, tikman mo. Pero pa to, di ba?
Ano siya, malambot.
Ano, ko muna dito. Buyuri ko, dami dito eh. Dami ko nakuha dito.
Okay. Parap ka rin ah, para di ako nakaharap eh. Dito ka, upo ka rin, upo ka.
Ginagano ko nga yung puwet ko eh. Ginagano ko nga yung puwet ko, nakatalikod.
Upo, upo ka. Oo, upo ka, gayahin mo ako.
Sige, takanta na.
Spaghetti. <laughs>
Pababa ng pababa, <laughs> spaghetti pataas, pataas ng pataas!
Gano'ng dito, pre?
Oh, Brian, doon mo pinukaan ng anong baboy ay.
May tumatawag sa phone. <laughs> Hindi ako makakuha, oh, puro putik.
One eternity later.
Mga hunters, arat na kami. Ito na yung mga nakuha naming seashells. Lukan. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyo, sa mga tagapagpanood sa amin, mga tagapagsubaybay. Maraming maraming salamat po and God bless.
Shoutout nga pala kay Ems Diaz Tariga ng Sigsag Murta. Salamat sa panonood.
Maraming maraming salamat po.
2 hours later.
Bye-bye mga hunters. Ingat po palagi. God bless you.